Farmers, nandito tayo sa aming lupa. Pagtatayo ng simbahan. Ito yung panabon. Dito natin tatayo yung simbahan eh. Sa gawin na yan. Ginawa ko lang pala, pala rito guys ay nanguha ko ng mga poste natin na pangbakod sa bukid. Ayan. Pinutol kasi nila yung mga kahoy dito kasi nga, di ba? Nagtatayo ng simbahan. Eh mahirap naman yung may nakaharang, lalo pag bumagyo talaga nakakatakot. Laling na-experience namin dito ng Pepito, ang hirap tumbahan yung mga bahay. Ito pala yung mga nakuha natin, pangbakod lang naman, mga pangsamantala. Ayan o. Hmm. Maganda pa rito sa nabili namin na lupa ay malapit sa may pretil o yung patubig. Ayan o guys, tignan nyo ang lakas ng tubig. Tignan natin. Ayan yung nagagaling sa bundok na tubig. Ayan o. Oh. Ang lakas. Dire-diretso yan sa mga palayan. Ang ganda rito. So pag naiebak ka tapos walang tubig, <laughs> salok ka lang dyan. Diba? <laughs> Sorry, sorry sa mga kumakain. Yun lang, gusto ko lang ano i-share. Ayan. <clears throat> Diyan yung pinaka-highway tsaka dyan yung pinaka-baryo. Ayan. Dito na tayo sa may ano guys, sa bukid. Tignan nyo naman yung dala-dala ng kulong-kulong natin. Ito pala guys yung maton namin, two thousand ten model to. Ayan, one fifty c c na maton din na kasi wala na yung sticker niya eh. Hindi na nagagamit sa bahay, nilagyan ko ng kulong-kulong. Dating may sidecar yan. Yan yung ano namin dati. Talagang ginagamit namin sa school. So two thousand ten siguro. fifteen years na siya or fourteen, ganun. Tama ba? Tapos, ayun. Gamit pa. Akala ko nga hindi aabot oh. Yan yung gulong natin. <laughs> Pero naiabot niya, sobrang bigat niyan. Ayan, laki oh. Ibababa natin yan dito. Ito yung gagawin natin na bakod dito guys sa, sa buong paligid. May natira pa ron, hindi na kasi kaya. Eh, mahirap naman pilitin, baka mamaya lalong masira. Hindi tayo makaabot. So yun lang po. Oh. Nagawa mo rito. Nagawa mo. Ha? Ayan. Gaga. Saan si Angel?
Tama mo, bitsa mo.